Laban na, panibagong araw, panibagong pagpapahinga. At dahil pahinga nga namin ngayon ay pinili namin mag-ilog. Eto na nga si Dugong at si Ispen na mamimili ng aming mga pagkain. Nandito nga kami ngayon sa pamilihang bayan ng Laur. Namili na nga sila dyan ng gulay, ng prutas. Tapos pumasok sila dito sa High Fly Consumer Goods Store para bumili naman ng bala ng butane. Bumili na nga rin sila ng soft drinks. Tapos ng aming mga uulamin ng mga inihaw. Ewan ko ba naman sa ating mga Novo Ecijano, pag ilog na ang pupuntahan, hindi mawawala ang mga inihaw. At eto na nga mga kababayan, narating na namin ang aming ipinagmamalaking Bato Ferry. Pagmasdan nyo kung gaano ito kalawak. Grabe, napakaganda ng tanawin. At eto na nga, binaybay na namin ang signage kung saan ang tamang daan. At dito nga sa entrance ay hinarang kami. Meron nga daw 20 pesos na parking fee. At itinuro na sa amin kung saan ang tamang parking area. Dito ay muli kaming hinarang para mapaayos ang mga sasakyan. At eto na nga, sa oras na ito ay hawak na namin ang aming mga gamit. Ngayong araw ay mag-e-enjoy lang kami at magpapakabusog. At dito nga tinanong kami kung kami ay magka-cottage. 700 pesos nga ang cottage dito, may resibo yan. Nasa mahigit 100 nga ang kabuuan ng mga cottage dito sa Bato Ferry. At dito kami napunta sa cottage number 84. Pagdating namin ay agad-agad na naming inasikaso ang aming mga pagkain dahil gutom na gutom na kami. Agad naman kaming nakilala ng ating mga kababayan dito. At ilang saglit lang ay lantakan na. Meron nga dyang lechong manok, pinritong tinapa, may binagoongang talong, tapos may masasarap na inihaw tulad ng tilapia at hito. Sa ilog, hindi rin mawawala ang masarap na itlog na pula at ang mga matatamis na prutas. Bago kumain, syempre kailangan magdasal. At heto na nga,
Kainan na!
Yun, dumating na nga ang pagkakataon para maglantakan na. Grabe, busog-busog kami dahil napakaraming pagkain. At dito nga, kahit napakatindi ng sikat ng araw ay hindi mapipigilan ng ating mga kababayan na magtampisaw sa napakagandang ilog. Talaga nga namang nag-e-enjoy, mapabata man o matanda. At heto na nga, iikutin na namin ang kabuuan ng Ilog Bato Ferry. May mga tulay nga dyan kaya hindi kayo mababasa sa pagtawid. Baka sa mga sisiw ang kanilang kasabikan na tumalbog. Nga pala, marami kayong pwedeng mabili dito. At ang nagmamay-ari niyan ay ang ating masisipag na mga kababayan. Bagamat mas mataas ang kanilang produkto dito kumpara ng mga produkto na nasa baryo. Aba, ganun talaga, kaysa nga naman maglakad ka pa. <laughs> Isipin nyo na lang mga lods na kapag kayo ay bumili ay matutulungan ninyo ang ating mga kababayan. Dahil bihira lang ang ganitong pagkakataon na magkaroon sila ng malaking kita. Ang amin naman pagsaludo sa lahat ng mamamayan na patuloy na nag-oorganisa ng Bato Ferry. Kayo po ang sumasalamin sa ating napakagandang likas na yaman. Nawa ay dayuhin pa tayo ng maraming turista para mas malaki ang ating kita. Sa mga oras ngang ito ay hinihingal na ang mga sisiw dahil talaga nga namang napakalawak. May mga pwesto nga dito na kung saan ay napakagandang magpicture. At heto na, mag-e-enjoy na ang mga sisiw sa tubig. Malas nga dahil ngayong araw ay hindi ganun kalinaw ang tubig ng Bato Ferry. Marahil ay may ginagawa sa bandang taas. Gayunpaman dahil kami ang Team Laban na ay walang makakapigil sa amin maligo. Napakabihira kasi ng ganitong pagkakataon. Kaya naman ine-enjoy na lang ng mga sisiw. Kaya kayo, ano pa ang inyong hinihintay? Ayain na ang buong barkada kasama ang buong pamilya at mag-enjoy sa napakagandang likas na yaman dito sa aming bayan. Hindi nga rin namin pinalagpas ang aming karanasan gamit ang ATV. 100 pesos kada 5 minuto ang paggamit nito. Kaya naman kailangan naming bilisan. Nag-e-enjoy nga ang mga sisiw na si Pendong, si Spen, si Mojako, si Racis at si Dugong. Bilang kanilang leader ay napakasarap sa pakiramdam na makita silang nakangiti. Makita silang masaya dahil kami ay isa ng napakalaking pamilya. Bagamat hindi pang habang buhay ang aming pagsasama, aking sinisigurado na ako ay karamay nila sa hirap at ginhawa. Ito pong muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ng lahat ng mamamayan sa aming mahal na bayan, kami po ay inaanyayahan kayong dalawin ang aming napakagandang ilog. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!